Yun o. Yan. Good afternoon. It's rainy Monday. Yan, so may ginagawa tayo rito na basic set. Yan, so kaya binuksan natin yan. Magpapalit na rin tayo ng timing chain. Sa timing chain, pwede kayong gumamit ng pang sniper one three five, one fifty. Yan, one three five and one fifty. Hindi pwede yung si sniper one five five kasi iba pitch nung ano nun, chain nun. Ito, magkakamukha to ng timing chain. And then, lilinisin lang natin yung mga abu-abubot dyan. Kakabit na natin yung block. Pakaayos na rin yung piston nito. Then, poport natin yung head. Tapos, bagong valve spring, bagong cam, cam bearing, valve seal, bago lahat yan. Ayan. Then sa pipe natin, T S M P yan. T S M P pipe. Ayan. Hindi ko lang sure kung anong stage to. Oh, S two daw, sabi ng may-ari. May bang na din. Para pag nag-E C U siya, ready na. Hindi na tayo papakabit ng bang. Then ito yung block niya. Ayan. Ito yung block na gagamitin natin. sixty-three millimeter J B T. Ito na yun yung piston. Naka-ready na. Nakakatin na yung ating block. Ito yung panggilid niya. Pinalitan natin ng center spring. Uh, one thousand five hundred W F yan. Tapos sa clutch spring, W F din, one five din. Inayos natin yung bola niya. Sa pulley niya, R S eight. Ayan. Yan o. It's bleeding time! It's aliving! T S M P. Stock throttle body lang yan. Stock, stock throttle body. Bleeding. Rabbit. Yan o. It's responsible. Very good. Yan o, okay na? Yeah. Papatigan lang ng ulan, pwede nang umuwi. It's basic set for you and me. Very good. Yes, so hanggang dito lang ang ating video. So, mga gusto ng ganitong set, meron pa tayong dalawa. Dalawang set pa ng basic set. Thank you and goodbye.